Konnichiwa mga kabayan! Welcome back po sa aking channel, Japinoy Fun. Uh, paalis po ako ngayon ng bahay at pupunta po ako sa Big Motors. Uh, tatawa, magtataka po kayo kung bakit ako pupunta. Yan. Sumapit na po kasi yung uh, two years upang na aking uh, sasakyan na si Blocky. At uh, yun nga po, uh, ngayon nga po isa yung schedule ko para ipaayos po yung aking sasakyan. Ito po yung uh, Uh, mandatory po na pagpapaayos po ng sasakyan dito po sa Japan. Yan, samahan niyo po ako kabayan. Tara, alis na po tayo. Yan kabayan, napakaganda ngayon ng panahon. Uh, alis na po tayo. Ayan po si Blocky Me. Yan, si Blocky Me. Papasyakin ko na si Blocky Me. Yan kabayan, andito nga po tayo sa Big Motor at uh, hindi ko na po na-videohan na kinausap ko po yung uh, staff at uh, binigay ko na po yung susi ng sasakyan at ay uh, basta pumirma lang po ako ng uh, binigay ko po yung mga requirements na kailangan para po sa pagsashaken. Tapos sa uh, uh, pumirma po ako dun sa, sa para papel pagka pinahiram ko po ng uh, sasakyan or yung tinatawag na daisha, kasi aabutin po ng mga isang araw yung pagpapaayos po ng inyong sasakyan dito po sa Shaken. So, siyempre may mga iba pa po kayong bagay na gagawin, kaya kailangan po natin ng uh, uh, kailangan po tayo na pahiramin ng sasakyan. Yan. Kaya hindi pa po natin alam kung anong sasakyan ang ipahihiram. So, excited na po ako mga kabayan. <laughs> Ano kaya sasakyan na ipapahiram sa akin? Yan. Sa ngayon po ay uh, hinihintay ko lang po na Uh, sabihin sa akin yung result para kung ano po yung gagawin sa akin sasakyan, kung ano po yung uh, iba't ibang pwedeng gawin sa akin sasakyan. Yan. So hintayin lang po natin yung mga kabayan, update ko po kayo. Sige pa.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Yan, bali kabayan, uh, first time ko lang po mag uh, shaken po ngayon sa Sa aking sasakyan dito po sa Japan at uh, yun nga. Kaya naisipan ko na nga rin po na mag-vlog po sa araw na ito para mapakita ko po sa inyo kung paano po ang ginagawa sa paggawa po ng shaken dito sa Japan. So sana may, sana po ay uh, may uh, makuha po kayo na uh, diskarte or uh, paraan para mas uh, mas mapabuti po ninyo ang uh, inyong pagsashaken kapag kayo naman po ang gumawa ng pagsashaken po dito sa Japan. Ayan, kabayan, um, pamula dito sa loob ng opisina ay uh, nakikita na natin na tinaas na sa sa lifter si uh, Blocky at uh, ini-inspect na po siya kung ano yung mga pwede po niyang gawin ng mga ng mekaniko ng Big Motor sa ating pong sasakyan. So malalaman po natin later kung ano po yung mga gagawin nila sa shaken. Ayan. Ating sasakyan. Ayan, nakausap ko na po yung uh, mekaniko at uh, sinabi na po niya yung mga dapat gawin sa sasakyan at uh, okay naman daw po ang sasakyan ko at uh, kailangan lang napalitan yung uh, uh, brake pad sa unahan. Tapos uh, the rest po is uh, okay naman po. Tapos yung pagka, pagchochosay or uh, uh, pag uh, uh, ayos lang po ng preno pagkatapos po nilang uh, palitan yung brake pads ko. So yun lang po. Ngayon po ay uh, pwede na po ako umalis maya-maya lang po. Hinihintay ko lang po yung daisha or yung ipapahiram po nila na sasakyan. Yan. Excited na po ako kung ano pong papahiram nila sasakyan. Yung, yun nga lang po, yung ipapahiram nga po pala sasakyan, yun po yung pinirma ko kanina na kunyari magka, magkameron po kayo ng aksidente gamit po ang uh, pinahiram nilang sasakyan, uh, yung magiging insurance po nun ay yung insurance po ng sasakyan ninyo. Ayan, in case of uh, emergency po, ayan, ng accident po. So yun lang po kabayan, update ko po uli kayo. Maraming salamat po. Yan kabayan, pupuntahan na natin yung uh, pinahiram sa ating sasakyan. Bago po yung pinahiram sa atin. Pero yellow plate nga lamang po ang pinahiram sa atin. Yan, paalis na po tayo dito sa Big Motors. Papakita ko po sa inyo. Ito po kabayan yung pinahiram sa akin na sasakyan. Kulay itim. Bago po yan. E S. Ayos din naman eh. Bago po yan. Yan kabayan, tayo nagbalik dito sa Big Motors at uh, bumalik tayo dito ng alas sais ng gabi para kuhanin na ang ating sasakyan. At uh, binayaran na nga po natin yung ating sasakyan at uh, okay na po siya. Yan, masaya na po ako at uh, maayos na maayos na po ang ating sasakyan at tetesting ko na po pauwi ng bahay kung ano, kung uh, okay na po yung kanyang takbo. Salamat. Yan kabayan, tayo nga po ay pauwi na ngayon at uh, tapos na po yung shaken. Yan. Thank you very much Big Motor for uh, the good service. Yan. Kabayad na po tayo. Lalabas na po tayo ngayon. <laughs> Ayan. Ito yung pinahiram sa akin service kanina. Ayan. Pare-parehas lang pala yung pinapahiram nila. Ayan o. <laughs> Ito naman si Blocky May. Ito yung sasakyan ko. Ayan. Ito na si Blocky May. Ayos na ayos. Ayos na ayos na siya.
Hanggang dito na lang po uli ang aking video mga kabayan, at uh, kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa aking uh, channel ay pakisubscribe na lang po at pakilike ang video na ito, at maraming salamat po. Hanggang sa muli po. Sayonara. Bye bye!